Jamella wanted a career. Nang iwan niya ang baby na si Brenan sa piling ng kanyang ex-boyfriend, ay inakala niyang magiging malaya na siyang maabot ang kanyang pangarap. But she realized how badly mistaken she was when she started missing the baby like crazy. Nang balikan niya ito ay ganoon na lang ang pagkagimbal niya sa kanyang natuklasan. Brenan had been kidnapped. What was more, Julius vowed he would never let her near the child if ever he was ever found. Soon Jamella found herself embarking on an entirely new career as she worked for Julius. Iyon ay ang para magkaroon siya ng tsansang makapiling pa si Brenan. Nagkasubuan na kaya pinanindigan na niya ang kanyang naging desisyon hanggang kinailangan niyang isugal ang lahat para mailigtas ang bata. And then she had to leave Brenan again, but this time around, she was leaving her heart too dahil natuklasan niyang napamahal na uli sa kanya si Julius. Pakiramdam ni Jamella ay mamamatay na siya. Ganon katindi ang kabang nadarama niya habang nakaupo siya sa sopa sa sala ng malaking bahay ng mga Gallianos. Hinihintay niyang bumaba si Julius. Tinawag ito ng isang kawaksi pagkatapos niyang ipagpilitan na kailangan-kailangan niyang makausap ito. Halos katutulog nga lang daw nito. Sinulyapan niya ang batang payapang natutulog sa baby carrier nito. Nang masilayan niya ang payapang mukha nito, ay lalong parang tinusok ng 1,000 karayom ang puso niya. She felt like a monster because of what she was about to do. Napakasakim ba niya para mas unahin ang sarili kaysa sa batang dapat ay alagaan niya at mahalin? I didn't create this child on my own. Dapat lang ay makibahagi rin sa responsibilidad ang ama niya. Pinalakas niya ang kanyang loob sa pamamagitan ng paggatong sa galit na nararamdaman niya para kay Julius. This is a surprise. Napatingin siya sa gawi ng hagdan nang marinig niya ang boses nito. Parang nagbara ang daanan ng hangin sa baga niyang nang mamataan niya ito. He looked tired. Halatang kaaahon lang nito mula sa kama. Ganun pa man ay hindi yun nakabawas ng kagwapuhan nito. In fact, looking rumpled made him more sexier. Tahimik na kinastigo niya ang kanyang sarili. Hindi iyon ang tamang oras para mag-isip siya ng ganoon. Sa halip ay nireview niya sa isip ang inihandang speech para sa paghaharap nilang iyon. "What brought you here?" Tanong nito habang itinutuloy ang pagbaba ng hagdan. She opened her mouth to speak, but before she could utter the word, the baby started to cry. Nang lingunin niya si Brenan, ay nakita niyang ikinakawag na nito ang mga bisig. Ang ibig sabihin ay nagpapakarga ito. She stilled her heart and did not pick him up. Kapag ginawa niya ay baka hindi na niya maituloy ang kanyang balak.
Julius seemed both fascinated and alarmed by the baby's presence. Nakatitig ito sa bata nang mabalingan niya. "Why won't you pick him up? Gusto yata niyang magpakarga," sabi nito. "I don't have time. Aalis na ako at..." "Oh, where are you going?" "Away." "Will you be more specific?" "Okay, I'm going abroad to pursue my dream." "Ah, yes, your dream of being a well-known international model. I thought you had given up on that." Patuyang komento nito. "Ilang buwan ka rin kasing nawala sa eksena, and it's according to your colleagues in the industry. You know they insisted on keeping me updated about your activities, even if I'm not inclined to listen." Naglaylo ako ng ilang buwan dahil kailangan. I couldn't very well flaunt my pregnant self on the ramp even if I want to. "Pregnant? You got pregnant?" He looked utterly surprised. Pinasadahan siya ng tingin nito na tila naghahanap ng palatandaan na nagdaan nga siya sa ganoong estado. Nasiyahan siya sa ideyang hindi siya na mukhang nanganak na. She had regained her pregnancy figure quickly. Hindi rin naman kasi sobra-sobra ang timbang na nadagdag sa kanya nang magbuntis siya. Nag-breastfeed pa siya kaya mabilis na bumalik sa dati ang hubog ng kanyang katawan. "Ang akala mo ba'y naputol ko na ang batang dala ko?" Ganting tanong niya. Tahimik na nagpasalamat siya dahil tumigil sa pag-iyak si Brenan. The baby found his thumb and was not contentedly sucking on it. "Who's the father?" She almost cringed from the pain brought about Julius' question. Still, she struggled to keep her composure. "Brennan is 6 months old. You do the math." Kalmado ngunit nagpapahiwatig na tinitimping galit ang kanyang boses. "He's mine?" Mukhang hindi makapaniwalang tanong nito. "Kilala mo ako, Julius. I don't sleep around and you were the first when we..." She couldn't say the words. "Anyway, he's yours all right. Kahit ipatest mo pa siya ay ganun din ang sasabihin ng mga findings. Why didn't you tell me?" "What's the point? You already said goodbye. Ayoko namang isipin mo na ginagamit ko ang batang dinadala ko para balikan ka at... My God, Jamella, I was going to be a father and you never thought to inform me. O baka naman iyon ang paraan mo para parusahan ako sa pakikipag-break ko sa'yo. Let me remind you, there was a point when I thought I wanted to marry you. You thought you wanted to marry me?" Napangiti siya ng mapakla. "Maybe that's the problem. Hindi ka sigurado na gusto mo akong pakasalan. Why you even brought up the topic of marriage at that time?" "I don't know. Pero hindi na siguro natin dapat ungkatin pa ang mga bagay na yun. All that is water under the bridge anyway. Nagagalit ka dahil hindi ko ipinalam sa iyo na tatay ka na. Well, now you know." Lumunok ito ng ilang ulit habang nakatunghay sa bata. Inalis ni Brennan ang hinlalaki nitong nakasubo sa bibig nito at namimilog ang mga matang gumanti ito ng titig kay Julius. "What's his name?" Mahinang tanong nito. Halos hindi na ito magawang magsalita.
I named him Brennan. Tumalungko sa tapat ng baby carrier si Julius. Hi Brennan, anito. Nanatiling nakatingin lang dito ang bata. Nang dumuko ang ito at aktong bubuhatin ang bata, ay nalukot ang mukha ni Brennan. Gumawi ang ulo nito sa direksyon niya saka ito umingit. She felt as if her heart was splintering into a million tiny pieces. Kahit noong pinaplano pa lang niya ang mga gagawin ay batid niyang magiging napakahirap niyon. But now she felt it was almost impossible to push through with it. Kahit nagpoprotesta ang bata ay pinilit itong buhatin ni Julius. Ang pag-ingit tuloy nito ay tuluyan ang naging malakas na iyak. What's all the racket? May narinig na boses si Jamella. Pagbaling niya sa gawi ng hagdan ay nakita niya ang aristokratang babaeng bumababa mula roon. She had never met Julius' family before, but she instantly guessed that the woman is his mother. Oh my, bulalas nito nang makita ang batang nasa mga bisig ni Julius. I gotta go. Nagmamadaling paalam niya. Wait, napigilan siya ni Julius sa pamamagitan ng paghagip sa isang braso niya. You're leaving the child here? I can't take care of him anymore. He's yours and you look after him. Nandun ang ilang gamit niya pati na ang birth record niya. Sumulyap siya sa bag na ipinatong niya sa mesita. I have to go. Please love him and take good care of him. Hinaplos niya ang noo ni Brennan. Pagkatapos ay kumawala siya mula sa pagkakahawak ni Julius at nagtatakbo na palayo. If she stayed a minute longer, she might not find the strength to live at all. Wait, Jamella, I want to talk to... Hindi na niya narinig ang karugtong ng sinabi nito. Paglabas ng front door ay dumiretso na siya sa gate. Nang makalabas siya sa pintuang bakal ay lumulan na siya sa lumang kotseng ipinarada niya sa tapat niyon at mabilis na niyang binuhay ang makina ng sasakyan. Yeah, that's it. Strut your stuff, honey. Yeah, sweet, just sweet. Habang patuloy sa pagsasalita ang photographer, ay abala naman sa pagpo-pose si Jamella. Nasa isang beach sila sa Australia ng mga sandaling iyon para sa isang photoshoot. Nakasuot siya ng two-piece bikini. May nakapatong na sarong sa ibabang bahagi ng kanyang katawan. Ilang oras na silang nagpipictorial. Napapagod na siya at nangangalay na ang leeg niya sa iba't ibang pose na ginagawa niya. Whoever thought that a model's job was easy was out of her mind. It might look easy and glamorous, but it was definitely hard work. Habang palakad-lakad siya at paliyad-liyad sa harap ng nakaset up na backdrop, ay nasisiyahan siya sa kaalamang unti-unti na niyang nakakamit ang isang bagay na matagal na niyang pinapangarap. Hindi basta-basta ang photographer na kumukuha ng mga larawan niya. Edward Knowlton was a well-known in his profession. Ayon nga sa mga kapwa modelo niya, ang makunan nito ay maituturing ng status symbol. Bata pa siya ay mahilig na siyang humarap sa camera. Being an only child, she was doted on by her parents, especially her father. Mahilig sa photography ang ama niyang si Ginoong Ortanos. Isa rin itong matagumpay na negosyante. Maraming pagkakataon na siya ang kinukunan nito ng larawan. She loved posing for him, and she especially enjoyed going to different places with him to have her pictures taken.
Unfortunately, an undetected heart problem took her father away when she was in third year college. Pinlano niyang tumulong sa pagpapatakbo ng kanilang farm, pero giniit ng mami niya dapat siyang makagraduate muna ng kolehiyo. But even after her graduation, her mother insisted on having the final say in the way the farm was managed. Noong una ay ikinatuwa niya yun. Nung nabubuhay pa kasi ang daddy niya, ay hindi nagpakita ng interes ang mami niya sa pamamahala ng kanilang lupain. Instead, she was contented with playing the role of a housewife and mother. Sa daddy niya umiikot ang mundo nito at hinahayaan nito na ang ama niya ang gumawa ng lahat ng mahalagang desisyon. Ngunit sa kalaunan ay nakita niya ang kapalpakan ng mga desisyon ng mami niya. She tried to intervene but she wouldn't let her, hanggang sa dumating ang puntong ipasya niyang hanapin na lang niya ang sariling kapalaran. Nagkataong may isang kaibigan siya nagsisimula ng magkapangalan sa larangan ng pagmumodelo. Ito ang nagpakilala sa kanya sa manager nito. Ilang proyekto ang tinampukan niya ngunit taliwas sa kanyang inaasahan, hindi tuluyang nagningning ang bituin niya. And then came the news that they had lost the farm. Noon pa pala nagkakaproblema ang mami niya sa cash flow, kaya isinanla nito ang kanilang bukirin. Halos kasunod din ang isa pang dagok sa kanyang buhay. Her mother died of an accident. Base sa police report, mukhang nakainom ito nang minamaneho nito ang kanilang pick-up. Sumalpok iyon sa puno na naging dahilan ng pagkamatay nito. There was nothing more for her in their hometown, so she decided to stay in the city permanently after selling their farm to pay off her mother's debts. May mangilan-ngilang proyekto pa rin namang naibibigay sa kanya at hindi pa nawawalang pag-asa niya na sandaling panahon pa ang lilipas ay darating din ang break niya. Sa isa sa mga shows na tinampukan niya ay nagtagpo ang mga landas nila ni Julius. She thought he was the handsomest and sweetest man she had ever seen. He invited her out. Ilang beses pang naulit ang paglabas-labas nilang iyon. Parati rin siyang tinatawagan nito o hindi kaya ay nagpapadala ng text messages sa kanya. Mabilis na nahulog ang loob niya rito hanggang sa may namagitan sa kanila. Losing her innocence seemed to open her eyes to the real world. Napag-isip-isip niyang malayong seryosohin siya ng isang kagaya ni Julius na angat sa syudad ang pamilyang kinabibilangan. She also didn't want to become her mother, who lost her identity when she got married. Ang gusto niya kung mag-aasawa man siya ay mangyayari yun kapag narating na siya sa buhay. She also didn't like the idea that she would be sharing Julius with a dozen other women who couldn't seem to stay away from him. At sa tingin niya ay ganun ang mangyayari kung sakaling pakakasalan niya ito. He was simply the type who attracted women and he didn't seem to be averse to entertaining their attention. Nag-propose nga ito pero sa paraan ng pagbibitiw nito ng proposal ay parang hindi ito seryoso. How she wanted to say yes but he didn't seem serious with his proposal. Tinanggihan na lang niya iyon. They argued and the next thing she knew, she saw his picture in the newspaper. Nakasulat sa artikulong kasama ng litrato nito ang isang socialite ang kasamang dumalo nito sa premiere night ng isang Hollywood blockbuster.
And by the looks of it, its swinging bachelor has found a new playmate. Or could she be the one? Iyon ang eksaktong nakasaad sa write-up. Lumipad siya papuntang Hong Kong para sa isang show nang hindi niya kinakausap ito. Nang bumalik siya sa Pilipinas ay nag-away na naman sila. Julius walked out. Hindi na siya tinawagan nito. Ipinalagay niya na iyon ang pahiwatig nito na ayaw nito sa kanya. And then she found out she was pregnant. After much thought, she decided to keep her condition from Julius a secret. But she also found out how difficult it was to look after a baby and work towards reaching her goals at the same time. Ang mas nagpapasakit ng kalooban niya ay ang mga nababalitaan niya at nababasa tungkol dito. The parade of women in his life continued until there came a point when she felt she couldn't take it anymore. She loved her baby but there was no one to look after him. Naisip din niyang may karapatan si Brenan na kilalanin ang ama nito at lumaki sa paraang nababagay lang sa isang Gallianos. She thought long and hard until she came to the painful decision that she had to leave her baby with his father. Ilang buwan ang nakalilipas mula nang iwan niya sa poder ng mga Gallianos si Brenan, pero hindi pa rin nababawasan ang sakit na idinulot ng pagkakalayo niya sa kanyang anak. And if she felt the freedom of not having to look after him, she also suffered pangs of loneliness and regret, coupled with an emptiness that nothing could seem to fill. Dapat ay masayang masaya na siya. Her dreams seemed to be verged and coming true. Nagsisimula nang makilala ang pangalan niya sa larangan ng pagmumodelo, kung saan saang sulok na ng mundo siya nakapunta dahil sa kabi-kabilang shows at location shoot. Ngunit naroon pa rin ang kahungkagan sa kanyang puso at tila hindi na yun mapupunan kailanman ng kahit na ano. Sweetheart, perk up. Natigil ang pagbabalik tanaw niya na aagawin ni Edward Knowlton ang pansin niya. Nang balingan niya ito ay natagpuan niyang nakababa ang kamera nito at nakatingin ito sa kanya parang nagtataka. You were just sweet and sunny a couple of minutes ago. Why the long face of a sudden? He asked. Sorry, I guess I'm just getting a bit tired. Tired? You look anguish as though you have the whole world problems on your shoulder. My, such emotions. No, I'm really just tired. Okay, let's all take five. Thanks. Mabilis na isinuot niya ang robang iniabot sa kanya ng assistant niya. Para sa summer spread ng isang magazine ang kinukunan nila. Pero hindi pa summer ng mga panahong iyon, kaya malamig pa ang hangin. Being in her swimwear seemed to chill her to the bones. O baka ang mga alaalang bumalik sa isip niya ang dahilan ng lamig na tila nananahan sa kaibuturan ng kanyang pagkatao. Sa lilim ng mayabong na puno niya piniling magpahinga habang nakaupo siya sa lounger na nakalaan sa mga modelo, ay ginala niya ang paningin sa kahabaan ng baybay. Ilang beach na ba ang napuntahan niya sa loob ng labas ng Pilipinas? Because of her job, she had been to some of the loveliest places on earth, but her happiness was not complete. In fact, she was not as happy as she imagined as she would be. I am the most selfish person I know.
Napangiwi siya sa naisip na yun. Tinatanggap niya na makasarili nga siguro siya. Ang pag-abandon niya sa kanyang anak ay palatandaan ng pagiging makasarili niya. Sa loob ng nagdaang mga buwan ay hindi niya kinumusta ang kalagayan nito. Nagawa lang naman niya yun dahil pakiramdam niya ay lalong magiging masakit para sa kanya kung makikibalita pa siya tungkol dito. She was kept busy for her job. She was thankful for that. Pero ng mga sandaling yun ay parang hindi na sapat ang pagiging abala niya para makatakasan ang pangungulila niya kay Brenan. Mas tatagal pa siguro ang pagsisinta niya kung hindi niya narinig ang pagtawag sa kanya ng assistant ni Edward. Sinabi nito na magsisimula na uli sila sa pagsushoot.